Sabi nila gusto daw nilang magmerienda, kaya naman nagbigay ako ng pera pang merienda nila. Sabi ko sa kanila bumili sila ng Spanish bread doon sa may bakery sa kanto namin. Aro, Diyos ko, kaya pala wala akong natanggap na sukli sa kakaantay ko. Yun pala ay binili pala nila ng JCO na donut. Ano pa nga bang magagawa ko? Eh, nandyan na yan. Eh di go, lantakan na yan habang mainit-init pa. Habang busy sila kung anong flavor ang gusto nilang kainin, ako naman ay busy sa paghahanap ng kutsara at tinidor. Hanggang sa naisipan ko, ay wag na lang kaya ako magkutsara at tinidor at saka plato. Tutal naman pwede ko naman yung kamayin, di ba? Kasi naman mamaya lang, sa isang iglap lang ay biglang wala na akong donut na natira. Ayan si mama, naku, nag-iisip yan kung ilang ang donut ang itatago niya para hanggang sa madaling araw niya. Hindi ko alam kung anong flavor yung kulay green pero yan ang isa sa mga favorite ko sa JCO. Ngayon bahala na sila kung magkakagulo sila dyan kung anong flavor ang gusto nilang kunin dyan. Basta ako, yung sa akin ay kulay green. Tapos ang usapan. Ayan na nga at kinagatan ko na ang kulay green para alam nila na sa akin talaga to. Akala nila ay nagpipicture ako, hindi nila alam ay nagvi-video na pala ako. Ayan na nga, pagkatapos kong kagatin yung kulay green na donut ay hiniwalay ko na ito dahil baka makagat pa ng iba dahil nag-iisa lang naman yan. Hindi ko alam kung anong flavor ng donut yon pero i-comment nyo nga down below kung anong flavor ba yan. Nagpatimpla na rin pala ako ng kape kasi naman masarap talaga magkape habang kumakain ng donut, di ba? Perfect combination ika nga sabi nila. Ayan na nga yung mga pamangkin ko, naku, sarap na sarap sa pagkain ng donut. Maya-maya na wala na, nakailan na yung mga yan. Pag malaki talaga ang pamilya mo parang fiesta pero sobrang saya. Kaya naman kung malaki ang pamilya mo, naku naman, congratulations dahil sobrang saya. Kung napanood mo ang video na to, please guys, subscribe and share this video. Thank you guys sa panonood guys. Sa susunod na video natin, sa susunod na kwento, ingat kayo. Bye-bye. God bless us.